So ngayon guys ay pupunta ako sa labas. Maghanap ako ng ulam. Hindi ko alam anong ulam namin mamaya. Ang laman ng wallet ko ay 300 na lang guys. <laughs> Ano kaya mabili ko dito sa 300 na to? Ito na lang laman ng wallet ko guys. Ala, samahan niyo ako guys. Pupunta ako sa labas. Ang init. Ang init. Wala akong ulam. Anong oras na ba? Oras ay sakto lang talagang dadating yung anak ko 12:30. Ayan, oras guys ay 10:15. Eh, magluluto pa ako. So, sakto lang. Dadating yung anak ko galing school is 12:30. Ang init. Payong muna ako. Ano naman guys yung sikat ng araw? Sabing init. Oh my God, sobrang init. Diyan ka lang, Cosmo, ha. Ay, sara ko muna. Kawit ko muna tong ano, tindahan kay walang tao. Lalabas ako baka may bibili. Walang tao dyan. Bye. Diyan ka lang ha. Bantayan mo tong bahay. <laughs> Ayan siya guys. Lalabas tayo. Ayan si Kuya Guard. Ayan yung guard namin. May Alfamart na kami dyan. Ito. Kaso, ang tagal na yan, hindi pa bukas yung Alfamart na yan. Ito naman ay Dali. Ayan. Ito, ukay-ukay, sarado pala yung ukay-ukay. Ayan yung Dali. Ang lapit ng ano namin dito. Ang lapit na mabibilan.
May Lotto outlet. Diyan. 27 na. 49. Ngayon ang lumabas ngayon sa Lotto. Tayo nanalo, guys. <laughs> Nanalo. Hindi tayo nanalo. Kasi hindi naman tumataya. Dito ako bibili ng ulam. Ano kaya ang ulam ko?
Hi, madam! Ang aga mo naman ngayon.
<laughs> Siyempre, ano, para isang ano na luto ko hanggang gabi.
Pwede.
Ano to, kasim?
Yes.
Mag-ano kaya ako, no? Magsinigaw.
380 sa kasim. Taga magkano?
Pwede 200.
Lagay lang ako. Ah, ano po? Suso.
Ano bang ano nito? Masarap nito? Sinigang o yung sinabawan? Ano ba yan? Nilaga?
Yung alin?
Itong kasim.
Ikaw, pag nilaga ay repolyo lang sasahog ko dyan eh. Wala pa kayong
Repolyo lang, no? At ano? Sibuyas? O, repolyo lang at kamatis.
Kalahati lang dito.
Oh, 200 lang. Kay wala na akong budget. My God.
Ay, kailangan pa ba ng kamatis yan?
Ano ba gagawin mo? Pag sinigang, kailangan mo ng kamatis.
Pag sabaw lang, nilaga.
Di, ano, bawang.
Tsaka ano no?
Sa nilaga? Bawang sibuyas. Kailangan mo kasi pag naglaga ka, may bawang.
At tsaka ito no, repolyo.
Yan, 205. Kami naman iba sa Ilonggo. Ginigisa.
Paano ako? Pahiwa?
Ay, chop ko na.
Oo, eh, wala akong malaking ano doon, kutsilyo.
Wala na talaga, magtitinda na talaga ako ng kutsilyo.
O, magbenta ka ng kutsilyo.
Oo nga, mas marami naman.
Yung matibay naman kutsilyo.
Ito oh.
Eh, may ganyan ako naputol na yung hawakan.
Sila na lang nagbibili ng kutsilyo. Di bili na lang ang kutsilyo.
Oo, magbenta ka ng kutsilyo.
Kami din naman, yan yung alaga lang sa ano ba yun? Sa hasa. Pangit na to i-chop sa karne. Parang ano. Ano pa be, kasama mo?
Eh, yung ano, repolyo.
Mabilis ako huma sa karne. Yung repolyo na kalahati.
Mm. Mayroon na akong sibuyas dun eh. Dahon ng sili, mayroon na rin. Ah, patatas na.
Oo.
Isa lang.
Leeks, yung malaking sibuyas.
Ah, sobra namang laki na imong sibuyas.
Ayun oh. Ayun! Sibuyas na leeks na dahon.
Ah, oo, ito. Hinanap ko pala. Iya, isa lang. Pwede na.
Ay, grabe. Ang mura ng patatas. Sabi ko eh. Patatas pala. 25.
Ano?
260.
Magkano patatas mo?
25. 260 lahat.
Eh, ito. Ano ba yan?
8. 268. Sa'yo, be, kailangan ng ano?
O, di ba yung 300 ko, may sukli pa? My goodness.
Maliit na kalahati lang.
May sukli pa yung 300 ko. 300 na talaga yung <laughs> laman ng wallet ko.
Weh!
Oo.
Ay, darating din naman. Ano ba ngayon? Ay,
Wala pa. Kakasahod pa lang eh.
32.
Kaya kakasahod pa lang. Eh, ganito. Naubos pambayad ng mga ano, kautangan at mga kuryente, tubig.
Ito nga, pagkatapusan ko na ba? Sabi ko bayaran ko na.
Diyos mio.
Yung bahay namin, katapusan din. Yung kuryente, katapusan din.
Akin nga, hinati ko eh. Kinsenas, kuryente sa 5. Kuryente tubig, tapos ano, bahay, katapusan.
110. 10. Paano naman, paano ba? Wifi namin, katapusan din.
Ganon din akin. Siyama ka ba?
Ano? Oo. Every 2 months na ako eh.
Magkano yung ano mo? Magkano yung ano mo? 8, 8, 8, 8, 8, 888 akin.
Oo, ganun din kami.
Uy, minsan naman nakakainis ang hina ng signal.
Oo, may hina. Eh, marami na tayo kasi.
Abot pala sila sa Tagaytay. Ganun tumawag ako, tapos pinuntahan. Abot pala sila paabot pa sa Tagaytay.
Oo, abot kasi sila.
O siya, uwi na nga ako.
Buti nga tayo, malapit tayo sa signal nila talaga eh.
O, eh, lalo na siguro doon, no? Sa Tagaytay, sobrang hina na siguro yan.
May kinakabit naman yan sila.
Ah.
Mahal ngayon patatas?
So, tapos na ako, guys. So, ito lang yung pinabili ko, guys. Ayan, oh. <laughs> Ay, bayan. Ano ba yan? Hirap maging mahirap. Tapos yung mga contractor sa DPWH, super yaman na sila. <laughs> Nakikisabay sa trending. Sana may managot dun. May makulong dun, guys. Oh, pag may mag-barber shop din dito, pag gusto niyo magpagupit. Dito naman, mga ano, merienda. Ayan. Doon naman ba, doon sa dulo, guys, ano, may 7-Eleven. Uy, nag-improve na nga dito. Ka-improve na yung General Trias. Usap si Kuya Guard. Hindi yan taga rito kasi hindi pinapapasok. So, ayan, dumating na tayo. Tatanggalin ko muna tong tinakip ko kasi mainit kasi dito pag umaga. Sikat na sikat yung araw. Pag bandang ano na, tanghali na, wala na.
So, ito na guys. Ayan si Cosmo naghantay. Cosmo, ang dilim mo, Cosmo. May tao, Cosmo. May bumili, Cosmo, wala. Hello. Huwag mo na ang makipag-shake hands at madilim. Init. Ang init sa labas. Buksan na natin. Para makita nila ang may tao na. Pag nakalock dito, padlock, alam na nila na walang tao. So, ito na guys yung nabili ko sa halagang 300 pesos. May sukli pa naman ako, yung 300. 20 plus ata yung 30 ba. Ayan. Lagain ko na lang to guys. So, yun lang. <sighs> Hirap pag-budget na. <laughs> So, yun guys. Bye. Magluluto muna ako at mamaya dadating na yung anak ko. 10:30 na.